Guys, good morning. Ug naa nami diri sa kuan sa, sa mga nasunugan sa area, nasunugan sa Bunawan sa uh, Bunawan Gym. O nara nag nag-start nami sa palugaw og hatag og mga palugaw guys. Kauban namo ang samahan ang ah uh, so ani. Kauban namo ang twenty-four seven vlogger volunteers ni Tatay Digong og samahan ng Agila ng Mindanao guys. O mao ni karon ang nara mga bata nagkaon na sila og lugaw.
Baso.
Sa iyang mga ginikanan o mga parents nila guys. Mao ni sila ang kuan.
Ikaw kayo ha, para ano ang lasa.
Mao na si Ma'am Abby guys, ang coordinator namo sa twenty-four seven.
Upload na yun ha.
Mao na na ang coordinator twenty-four seven. So guys. So enjoy kayo ang mga bata, ang mga parents na nagkaon sa mga salugaw, palugaw. Tara guys. Tara guys, sa mga bata nagkaon na sila lugaw, di na ami pa juice. May pa juice choco. Ah, uh, tara ilang mga sinina diri no na napilian na guys. Si Edward. Ah, uh, yung Edward, samahan ng Agila. So guys, oh, uh, magpasalamat ton ko sa mga nag-donate sa food feeding namo karon.
Bangga ng vlog na naman ako.
<laughs> Ano ba karong buntag ka?
Bangga ng vlog ba?
Ka pasalamatan ko sa mga nag-donate guys, sa mga nag-donate donate sa para, para pag-feeding ah uh, kay sa amo ang Women Chapter two kay President uh, Nicole. Salamat kayo Pres sa imong donation para sa mga nasunugan diri sa Bunawan o sa H D Tula na H D Tuda na nag nagyaging support sa amuang sa amuang team ug sa amuang kuan sa amuang samahan.
Og daghan salamat H D Tuda og kaning si Baroy. <laughs> Siya ang gisakyan namo pa dulong diri sa Bunawan. Siya ang tricycle mo ni sakay dili mi dili mi nisakay siya <laughs> tricycle niya guys. Oh, ikaw Baroy, anong unsay maingon nimo sa H D Tuda?
I love you all.
Oh, mao na siya ang H D Tuda guys. Nag-support pod sa Samahan ng Agila. O so, pat di diri na lang tataman guys sa ato ang pag-vlog o suportahi ko ninyo sa akuang sa akong page Binablog Egos at YouTube channel Binablog Egos. Ug daghang salamat ug good morning sa atong tanan. God bless sa atong tanan. Bye bye.